Ako ang dawaan magkuha sa mo adto pag nagdawaan.
Nako pangutana nimo ba?
Unsa
Gwapa imong mama?
Gwapa.
Ha?
Gwapa.
Gwapa di ay.
Oh.
Ngano makaingon maka gwapa imong mama? Kay Ha?
Makeup man. Makeup man.
Ga?
Makeup.
Oh my God. <laughs> Imong papa gwapo.
Gwapo.
Ngano makaingon maka gwapo imong papa kay?
Ligo.
Ha?
Ligo.
Na?
Ligo.
Ha?
Ligo.
Kusga ba ka sa?
Ligo.
Naligo.
Oh.
Patay mo, gwapo na dai maligo. Simba ko.
Bad.
Ay, sorry, sorry.
iPhone.
Unsa?
Asa ka nakapalit anang iPhone?
Unsa iPhone?
iPhone ba ka na imong gidala?
Cellphone nga iPhone?
Oh.
Dito sa ako on Tagbilaran nga naman.
Mapalit ko iPhone nga lahi.
Mupalit kag iPhone.
Oh, nga lahi.
Na di kay money.
Naa daghan sa akong work na.
Lipstick di lagi ni iris. Lain naman ni.
Ano man iwa man ang lipstick nimo?
Kay mingon man ka nga gwapa ko og mag-makeup, so dili na lang ko mag-makeup para mangutana ko nimo balik kung gwapa ba ko kung ako'y makeup.
Gwapa wag gyapon.
Ha?
Gwapa gwapa ba gyapon?
Gwapa gyapon?
Oh.
Ingon ka gwapa ko og mag-makeup, lain na pud ka oy. Nya wala naman ko'y makeup o gwapa ko.
Oh.
Sure ba?
Oh, Lagi.
Kanang tinuod. Ha?
Oh, lagi.
Kanang tinuod ba?
Oh, lagi.
Nagkisa ko be.
Wala kay makeup.
Wala na. Imong gitrapuhan. <laughs> Trapuhan imong baba abi kay na chocolate. Nya si Papa wa man siya ligo karon. Gwapo siya.
Di.
Di siya gwapo, <laughs> patay na. Di siya tatagag pinaskuhan ni Papa ni ron.
Basta di maligo.
Basta moingon ka nga dili siya gwapo.
Naligo si Papa ay wa?
Wala. Nya. Unsa desisyon nimo? Gwapo siya di?
Ilad yun itong walay gwapo, gwapo man.
Wa.
Ilad.
Ha?
Ilad.
Ilad ra to imong ingon?
Oh.
Hala. Kinsa man ron?